Isang gabi, sa isang madilim at sulok na kalye, makikita mo ako. Nakasuot ng maikling damit, mataas na takong, at may make-up na tumatago sa mga sugat ng nakaraan. Tawagin niyo na akong Pokpok, babaeng mababa ang lipad. Babae na piniling mabuhay sa ilalim ng liwanag ng mga poste ng kalye. Oo, ako iyon, pero sana pakinggan niyo ang kwento ko bago niyo ako husgahan. Ako si Claire, 27 years old. Lumaki ako sa isang mahirap na pamilya. Sabi nila, kapag isinilang ka sa hirap, mahirap kang makaalis doon. Pero hindi ako sumuko, pumasok ako sa eskwelahan, nagsikap, at nagkaroon ng pangarap. Gusto kong maging nurse, gusto kong tumulong sa mga tao, pero hindi lahat ng pangarap ay natutupad, lalo na kung ang buhay mismo ang nagdidikta ng landas na tatahakin mo. Maaga akong naulila, na stroke ang tatay ko at iniwan kami ng nanay ko para maghanap ng ibang buhay. Ako na lang ang inaasahan ng dalawa kong nakababatang kapatid. Hindi ko alam kung paano ko bubuhayin ang pamilya ko. Hanggang sa isang gabi, lumapit sa akin ang kaibigan kong si Jenny. Sabi niya, may paraan para kumita ng mabilis, madali, pero may kapalit. Noong una tinanggihan ko, sabi ko sa sarili ko hindi ko kayang gawin yon. Pero habang tumatagal, habang naririnig ko ang tiyan ng mga kapatid kong nagugutom, habang lumalalim ang mga utang namin, napaisip ako. Hindi ba't gagawin mo ang lahat para sa pamilya mo kahit ang mga bagay na akala mo'y hindi mo kaya? Kaya ginawa ko. Una, isang gabi lang. Sabi ko sa sarili ko, isang gabi lang. Tapos titigil na ako. Pero hindi ganun kadali ang lahat. Ang isang gabi ay nasundan ng isa pa, hanggang sa naging regular na ito. Naging pang-araw-araw na buhay. Oo, pokpok ako. Babae ako nakikipagtalik kapalit ng pera. Alam kong mababa ang tingin ng mga tao sa akin. Pero alam ba nila kung bakit ko ito ginawa? Alam ba nila ang mga sakripisyo at sakit na dinaranas ko bawat gabi? Nakikita ba nila ang luha na pinilit kong tinatago sa likod ng makapal na makeup? O baka naman inisip lang nila na masaya ako sa ginagawa ko? Dahil nagagawa kong ngumiti at magbiro habang nilulunok ko ang pride ko para sa pamilya ko. Isang gabi may nakilala akong kliyente. Iba siya sa lahat ng mga nakakasalamuha ko noon. Tahimik lang siya at parang laging malalim ang iniisip. Hindi siya bastos, hindi siya brutal. Pero hindi rin siya nagtanong, hindi niya tinanong kung bakit ko ito ginagawa, hindi niya tinanong ang pangalan ko o kung saan ako nanggaling. Minsan, habang nakahiga kami pagkatapos ng isa na namang walang kwentang gabi, tinanong ko siya, "Bakit ka pumupunta rito? Alam mo namang may pera ka. Bakit hindi ka maghanap ng iba, ng mas maganda, ng mas malinis?" Ngumiti lang siya at sinabing, "Claire, hindi kita hinuhusgahan. Pareho lang tayong may pinagdaanan. May kwento, may mga sugat na hindi nakikita ng iba. Kaya nga tayo narito, di ba?" Hindi ko alam kung bakit pero may kurot sa puso ko ang mga sinabi niya. Para bang sa unang pagkakataon may taong hindi ako tinitingnan bilang isang pokpok, kundi bilang isang taong may pinagdadaanan.
Kaya hito ako ngayon nag-iisip, hanggang kailan ako ganito? Hanggang kailan ko ipagpapatuloy ang buhay na ito? Gusto ko nang magbago, gusto kong maghanap ng ibang landas, pero paano? Ang hirap umalis kapag ito na ang buhay na nakasanayan mo. Parang isang bitag na hindi ko matakasan. Tawagin niyo na akong babaeng mababa ang lipad, pero sana bago niyo ako husgahan, alalahanin niyo na may dahilan kung bakit ako nandito. May mga tao akong pinoprotektahan, may mga responsibilidad akong tinutupad. Hindi ako masaya sa buhay na ito pero ginagawa ko ito para sa kanila, para sa mga mahal ko sa buhay. Kung may pagkakataon, gusto kong magsimula muli. Gusto kong bumangon mula sa buhay na ito at tuparin ang mga pangarap na naiwang nakabitin. Gusto kong maging isang mabuting tao, isang taong hindi lang nakikita sa dilim ng gabi kundi sa liwanag ng araw. Hindi ko alam kung darating pa ang araw na iyon pero umaasa pa rin ako. Umaasa ako na balang araw magiging iba na ang kwento ko. Hindi na ako tatawaging pokpok kundi isang babae na lumalaban sa lahat ng pagsubok at nanatiling matatag para sa mga mahal sa buhay.